Nag-deploy naman po ang Philippine Coast Guard ng dalawang barko nito sa Rozul Reef sa West Philippine Sea para tiyakin ang kaligtasan at seguridad ng mga Pilipinong mangingisda doon. Ito ay matapos nga pong makatanggap ang Philippine Coast Guard ng ebidensya ng umano'y panghaharass ng People's Liberation Army Navy helicopter ng China. Ayon kay Commodore Jay. Tarriela, ang Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, na isa daw na video na kinuhanan noong November 28 ang ipinadala sa kanila ng mga Pilipinong mangingisdang sakay ng mga bangka na nakasaksi sa panghaharass ng Chinese helicopter. Bilang tugon ay pinag-utos ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gavan ang pagde-deploy ng mga barko na 9702 at 4411 para sa kaligtasan ng mga Pilipino doon na isinasagawa lamang ang kanilang karapatan para makapamingwit ng malaya. Ipinunto pa ng opisyal na ang pagpapadala ng Philippine Coast Guard ng dalawang barko nila ay naglalayon nga na magbigay ng patunay na aktibong presensya ng mga mangingisdang Pilipino sa atin pong pagmamay-ari ng West Philippine Sea. Sa kabila naman ng patuloy na panghaharass ng China Coast Guard, napansin naman ang pagtaas ng mga Filipino fishing vessel na naroon sa West Philippine Sea. Kaugnay nito ay binigyang diin ni Commodore Tarriela ang pangako ng Philippine Coast Guard para protektahan ang karapatan ng ating mga kababayang mangingisda at susuportahan ang commitment ng Pangulo para po yan sa pagpapairal ng soberanya ng ating bansa, sovereign rights at maritime jurisdiction sa West Philippine Sea.